What's up? Nandito na po tayo sa Grow a Garden. So, bubuksan po natin ang bee egg. Ito na po. Naka-hatch. Nakasulat na. Ayan na. Hanggang maging one thousand yung ano ko. Please, Queen Bee. Queen Bee, please. Sana Queen Bee. Pag Queen Bee, sa sisigaw talaga ako. Please, Queen Bee. Queen Bee. Yan. Okay na to. Please, Queen Bee. <clears throat> Inis na inis ako dito, pro ano. Maliit na bilang. Ang kulit eh. Mm, gusto ko kasi Queen Bee. Pangit yung ano eh. Normal. Mga normal na bee. Okay. Tagal pa. Red. So, yung ano, yung yung ano, yung yung binuksan ko to, wala akong video ni. Nakakuha ko ng ano, red fox. Ang swerte ko nga nun eh. Ewan ko kung makakakuha ulit ako eh. O hindi. Oh my God. Ito, may malaki po ako dito ng sili. May tatapos na ako kasi palubat ako. Bukas, panoodin yung maglalaro ako ng Grow a Garden. Ay di, maglalaro ako ng Dead Rose. Ay, joke lang. Grow a Garden. Bubuksan natin to. Ay, mayan, may akon nga. Bukas panoodin yun. Bubuk, ano natin yan. Hatch natin yan. Ito nga pala bahay ko. Ang pangit. Tignan nyo, tutulo dito yung ano, yung tubig pag umulan. Ayoko ng karot. Gusto ko, please. Bunny, gusto ko makakuha ka ng ano, ay, golden, ano, golden love dog, ano, ano dapat kunin mo, hindi, ano, Hmm. May honey ako dito. Wait lang. Yun. Saan yung honey? Ay, wag na yan. Benta ko na lang to. Pangpayaman. Kahit mayaman ako. Hey. Ano lang yan? M lang. Oh. eighteen M. Ang pangit ng ano. Nag-iipon po ako ng mushroom. Para ano. Mag-iipon po ako ng mushroom. Ay, mali. Yan. Yes, go. Uy. Sakto. Common. Sa gear pumupunta yung mga ano eh. Di na kailangan sa ano. Nagsasampay ako dito. So, ayun lang po ating video. Bukas madami tayong video. So, bye! Sa computer po tayo magbibideo bukas. Ay, hindi. Tablet pa rin po. So, bye!